Yo, what's up? Ako nga pala si Jeff Cinco, isang entrepreneur at isa ring baguhang content creator dito sa Davao del Sur. At ngayong araw na to ay pag-uusapan natin ang isa sa mga malupit na sikreto sa mga matagumpay na negosyo. Pero bago yan, ikwento ko lang sa inyo yung pagpunta namin sa Maynila. No? Mga 5 days tayo sa Manila, hindi, 7 days tayo sa Maynila at marami akong nakausap na mga negosyante. At ang isa sa mga negosyante ikikwento ko ngayong araw na to ay walang iba yung kababayan nating si Rolando. Bakit, bakit, bakit ito si Rolando? Kasi nga, ito si Boss Rolando, guys, taga Bohol ito, Bisaya din, malupit na negosyante, pumunta ng Maynila para magnegosyo. Bakit ko gustong ikwento ang kanyang negosyo at ano ang sekreto niya sa kanyang negosyo, guys? Bakit nagtagumpay ito? Guys, si Rolando ay may business na siya noong 2009. Ano nga bang negosyo ni Boss Rolando? Walang iba, walang iba. Siyempre, pagkain business to. Walang ibang pagkain business na healthy bread, healthy ngayong taon, kundi ang gulay sa tinapay, ang healthy bread na pangmalakasang negosyo ng bansang Pilipinas. O nga, yan yung negosyo ni Boss Rolando ngayon. So bakit ko nasabi na ito yung isa sa mga sikreto ng kanyang tagumpay? At alam ko, masasabi ko rin na ito yung sikreto ng ibang mga negosyong nagtagumpay. Kahit sa amin, mapansin ko rin, parang heto talaga yung sikreto na to. So ngayon, nung nakausap ko siya, matagal din kaming nag-usap, no? Siguro mga 8 hours din kasi nagbabiyahe kami noon. At ini-interview ko na siya kung paano nagsimula ang kanyang negosyo at hanggang ngayon na paano niya napalaki ito. So ito yung pinakasikreto. Halimbawa pala sa amin, yung negosyo namin ngayon is salon business. Dati-dati, 2018, nagnegosyo na kami ng marami, guys. Habang yung asawa ko ay nandun sa salon, ako naman ay nagnegosyo ng iba, gaya ng sari-sari store business, pangmalakasang business naman sa Pilipinas. Pangalawa, nagnegosyo rin ako ng mga food business, gaya ng siomai, siomai cart. Meron ako niyan, business, lugi. Nagnegosyo rin ako ng beef pares business. Hanggang nag-cart na rin ako ng ganyan, lugi pa rin. Meron din kaming salon supply business, lugi pa rin. Meron din kaming Food business ulit ako. Yung Bangus Station, lugi pa rin. Yung fried na bangus, lugi yun. Tapos, nung sarili na kami ng salon, ito yung nakita kong gumana. Ito yung nakita kong may posibilidad na lalaki pa at lalaki pa dahil sa malupit na sikretong ito. At ano ang sikretong yon? Ano ang mga hindi sinasabi nila, guys? Ano yung hindi sinasabi ng mga malulupit na negosyante? Yung mga nandun na sa taas, ano ang sinasabi nila? Hindi nila sinasabi lahat. Maraming nagsasabi na ganito. English kasi yun eh. Yung put your egg. Don't put your egg in one basket. Si ano may sabi niyan eh. Si yung sino ba yun? Basta, foreigner kasi yun eh. Investor yun. So, merong maraming nagsasabing ganon. Pero ang may-ari, may sabi talaga nun, yung investor na nandun sa ano, sa hindi ko makalimutan ko eh. Mamaya lang sabihin ko sa inyo. Oh, maraming ganon. Kasi example ko lang yung experience namin na may salon kami, guys. At ako naman, nandun sa isa kong negosyo, yung sa pagkain. Yung utak namin bilang negosyante is nakapokus yung asawa ko dun sa salon, sa pa-operation niya. Tapos ako naman, nakapokus dun sa business ko. Tapos tutulungan ko rin siya dun sa business niya. Tapos tutulungan niya rin ako sa business ko. Ang problema dito, yung negosyong yon, nakapokus lang kami lahat sa operation. Lahat. Operation ng negosyo niya, paano niya patakbuhin. Yun lang. Hindi namin na anuhan, napokusan yung ibang aspeto ng negosyo, gaya ng marketing, yung sales, yung production, yung mga ganon. Hindi namin naisip yun. Pero nung nagsarili ako ng negosyo, yung isang negosyo lang, focus lang, guys. Ito ang sikreto. Focus, focus. Isang negosyo lang, isang negosyo lang, isang negosyo lang. Galingan nyo dyan, dalawa kayo dyan, tatlo kayo dyan, kasama yung asawa mo, kasama mo yung mga kamag-anak mo dyan. Isa lang, focus lang. Yan ang sikreto ng mga magtatagumpay na negosyo. Gaya na ng sinabi ko, si Boss Rolando. Alam nyo ba nga si Boss Rolando pala, ang negosyo niya, isa lang. Isa lang. Isa lang. Isa lang, narinig mo ba? <laughs> Biro lang. O, isa lang ang negosyo ni Boss Rolando. Bakit isa lang? Hindi ko rin na Napagtanong ay hindi ko rin maisip kung bakit isa lang. Kasi 2009 pa nag-start ang kanyang negosyo sa Maynila. At hanggang ngayon, yan pa rin yung negosyo niya. At kumusta ang negosyo niya ngayon? Wala na, panalo na, ando na sa level 2 na. Bakit level 2 na si Boss Rolando? Nakapagpa-franchise na siya ng negosyo. Usapang franchising, gusto nyo mag-franchise ng negosyo, meron kayong ekstrang pera dyan na siguradong babalik, kontakin nyo si Boss Rolando, Gulay sa Tinapay, message kayo dyan, nagpa-franchise nang yan ng negosyo. Nasa ano lang, maliit na halaga na 460 yata, thousand. Tapos siguradong return of investment yan kasi gano'n niya yan kalaki, kabangis yung kanyang negosyo. Kumikita yan ng gross 8,000 daily. Mahina pa yan. O, isipin nyo. Isipin nyo, di ba? So balik tayo dun sa kwento. Paano nga ba lumago ang negosyo ni Boss Rolando? Dahil sa focus, guys. Focus. Isang negosyo lang. Ngayon, meron na siyang 10 branch yata. Isipin nyo, 10 na yung branch niya ngayon. Isipin nyo, 10. Kasi focus lang siya. Wala siyang ibang ginawa. Lahat ng utak niya, lahat ng effort niya, lahat ng mga bagay na gusto niyang gawin ay nagawa niya doon sa kanyang negosyo. Wala siyang ibang ginawa eh. Yun lang yung ginawa niya. Abante na tayo, guys. Dito pala tayo sa daan. Oh, yun lang ang ginawa ni Boss Rolando. Wala siyang ibang negosyo. Kaya masasabi ko, nung nakausap ko siya at nung katapos ng usapan namin, late ko lang din na-realize na, ba kaya pala biglang sabog yung negosyo niya. Naka-franchise na siya, guys, ha? At hindi to pipitsuging franchise yung kinuha niya. Pangmalakasan to. Bakit ko nasabing pangmalakasan? Nagpa-franchise siya sa Francorp. Francorp, search nyo, Francorp. Diyan, yung malalakas at malulupit na brand sa negosyong yan. Francorp franchising company. Jollibee, nandyan. Tsaka yung siomai, yung fries na kilala. Basta nandyan yung mga sikat na ano, yung Shawarma Shack, nandyan rin. Nandyan yung mga sikat na branch. So, hindi basta-basta, guys, na magpa-franchise ng negosyo. Hindi biro yan na yung negosyo mo ipasok mo sa franchising. Hindi yan ganun kadali. Kasi may pera yung kailangan mong bayaran sa franchising company para ayusin ang iyong negosyo. Hindi ko lang alam pero malaki yan, mga 7 digits yan, mga ganyan. So, Ba't kaya ni Boss Rolando magbayad ng ganong franchising agreement, guys, franchising company? Kasi nga, may kita ang kanyang negosyo. Bakit may kita? Kasi nga, tinatrabaho niya ito. Tsaka, focus sa kanyang negosyo. At napansin ko na kailangan para mapalaki ang iyong negosyo, kailangan malaki din yung markup mo. Kasi, halimbawa na lang, dito sa ano, ito sample ko sa iyo yung sari-sari store business ko dati. Yung sari-sari store business ko na yon, nag-start ako noon, palagay natin na meron akong grocery doon. Sa loob noon, meron akong stock na palagay natin mga 50,000, ganyan. Sa 50,000 na yan, yung markup ko dyan, nasa 20% lang. O, yan yung markup ko. Ngayon, kahit bebenta ako dyan ng 10,000 guys, o 20,000, o 30,000, kahit kalahati ng stocks ko maubos dyan, yung kita ko dyan, 20% lang. Palagay natin sa 10,000. Sample lang to guys. Sa 10,000 na nabenta ko, meron lang akong kita dyan, markup dyan na 20%. So, ang 20% ng 10,000 ay 2,000. 2,000 lang yung kita ko sa loob ng araw na yon, ng benta na yon. Ganyan ka baba yung markup ko. So, ano nga ba ang sikreto nila? Guys, taasan nyo yung presyo nyo, mahalan nyo, lupitan nyo, para lumaki yung markup nyo. Hindi ko sinabing taasan yung presyo lang. Dapat maganda rin yung serbisyo nyo, maganda yung produkto nyo. Katulad nito si Boss Rolando. Guys, malaki yung markup niya sa kanyang negosyo kasi nga para makapagpalaki siya ng negosyo. Kasi pag hindi malaki ang yung markup, tubong ano ka lang, tubong karampot ka lang, ganyan. Anong pang-reinvest mo? Mangutang ka ulit. Di ba? Katulad sa business namin ngayon, sa salon business. Hindi ko lang sasabihin, pero malaki yung markup namin sa aming negosyo. Isipin nyo ha, wala pang 3 years guys, meron na kaming 3 branch. Oh, ganyan. Isipin nyo lang. Pero nakapag-loan din ng mga <laughs> kami. Pero kasi, nag-loan kami kasi alam namin na pag ginawa namin yon, babalik yon ng doble. Kasi nga, matagal na kami sa salon business. 10 years na kami sa salon industry. Harap bro dito sa amin. Yung mga ano.
Oh, pasok na tayo sa aming lugar, guys. So, yun yung mga napansin ko na sikreto sa mga nagtatagumpay na negosyo. Guys, isang negosyo lang. Isa lang. Isa lang. Galingan nyo lahat dyan. Tsaka yung isa na yan, balikan natin ha. Isang negosyo lang at dapat malupit yan. Malaki ang markup. Focus kayo dyan. Galingan nyo dyan. Focus, focus. Yan yung sikreto. Focus, lupitan, galingan, todo effort ka dyan at dapat malaki yung markup dyan. Kasi nga kahit gaano pa yan kaganda, gaano pa yan kagaling, gaano pa yan kalupit yung negosyo mo, kung yung markup mo dyan, eh, kikita ka ng 1,000 isang araw, wag na. <laughs> Wag na. Tigil mo na yan. 'Di ba? Kasi nga, depende na rin sa pangarap nyo. Eh, kung gusto nyo ng ganyan, ganyan kayo. Sa amin naman, ito yung landas na tinatahak namin. At dito na ako sa bahay, guys. Malapit na pala sa lugar namin. So, yan lang muna for today's video. Kasi, ano muna ako dito? Magpa-park muna. So, maraming salamat sa mga sumubaybay sa video ito. At kung video na ito ay nagustuhan, mag-heart ka naman. At i-share mo to sa iyong mga kakilala at kaibigan para meron din silang bagong natutunan. At huwag mong kalilimutan, meron pala kaming salon. Baka gusto mong magpariban. <laughs> Ako si Jeff Cinco ang nagsasabing, kumbate pirmi, laban lang sa buhay, laban lang sa pagnenegosyo kahit malugi pa tayo. Let's go! Mag-celebrate ka rin ng small wins mo para naman hindi maburyong yung utak mo. Bye-bye!